Na guys, sakay ta na tat motor. Is sakay ta tat motor di dati na birds pakapol. Kay mga pista dito. Anti na anti. Anti sa kapol. Ito kita guys, sakay dat motor oh. Sakay nga da sa motor. Itat motor isakay kasi motor. Motor sa dagat ug motor sa saka, sakay ta nga da ikarga.